At sa wakas ngay natapos ko na rin itong anim na order sa akin sa Palawan. Magandang araw! For today's story, samahan niyo nga akong buuhin itong ang anim na order sa akin. Nagawa ko na rin nga dito yung mga sun hat, bale yung kailangan ko na lang ang gawin ay yung bag at saka yung sandals. At para hindi nga ako malito kapag ganitong nagkakarami ng orders, ay make sure talaga na nakarecord ang lahat ng ito. Bago ko nga pinagpatuloy itong mga order sa akin sa Palawan, ay pinauna ko muna nga ipaship itong tumbler holder na in-order naman sa akin sa Taguig, Manila. Para nga sa aking mga purchaser, pagpasensyahan nyo na talaga itong aking packaging bag dahil hindi pa nga ako nakaka-order ng mas maganda. Pero yan na rin nga yung next target ko na ma-improve ko pa nga itong aking packaging. Pagkatapos ko nga mag-pack, ay binalikan ko na rin itong round bag na aking ginagawa. Dahil nga meron akong toddler, hindi pa talaga ako makapag full time sa pagko-crochet dahil mayat maya nga ay naglalambing din itong si Via. Kaya sa ngayon talaga, inaabot pa ng isang araw o dalawang araw bago ko matapos ang isang item. Kaya naisip ko nga na dito ko na lang gawin ito sa kanyang play area para nga makapag-focus ako habang sinasamahan ko siya. Pero maya-maya nga ililipat na naman kami ng lugar dahil napakabilis din nga ng time span ng mga toddler. Kaya hindi talaga siya makomporme sa isang lugar. Kailangan ko rin kasi talaga siyang bantayan ngayon habang nagko-crochet dahil nga yung kanyang tatay ay busy din sa paglilinis. Pero kahit pahabol-habol nga ako dyan kay Via, ay nakakarami na rin pala ako ng nagawa. At kapag nakatulog na din nga siya, ay nakakatutok na din ako. Mga hapon na rin nga ito at kapag ganitong oras nga ay napakalamig na rin dito sa Baguio. Dahil natutukan ko nga ito nung hapon, kaya kinagabihan ay natapos ko na rin nga ito. Pagkatapos ko nga mag-crochet ay nagluto muna kami ni Via nitong aming dinner. Naipost ko na rin nga pala ito sa nakaraan kong reel. Diyan nga ay habang nagluluto kami ni Via, palaban din talaga siya sa akin sa kantahan. Kapag ganito talaga na gustong makisali ni Via sa mga trabaho namin, hinahayaan din lang nga namin siya as part din nga ng kanyang brain development. Nakakatuwa lang talaga dahil napakalambing din talaga ni Via sa amin. Kinabukasan na nga ito at ito na nga yung aking mga nagagawa. Pero bago ko nga yan pinagpatuloy ay pinaliguan ko muna nga itong si Via at sinet up ko na rin muna nga itong aking mga labahin. Sobrang laking blessing talaga yung ganitong automatic washing machine dahil nga nakakapag-multitask ako. Pagkatapos ko nga ma-set up ang labahin ay nilinisan ko muna nga ng mabilisan itong play area ni Via. At yung goal ko nga ngayong araw ay matapos ko naman yung sandals na partner nga ng sun hat na ito. At dito nga ay pumipili muna nga ako ng yarn na babagay nga sa color yellow. At dahil ilang beses na rin nga ako nakagawa ng sandals, kaya medyo nagagamay ko na rin nga ito kung paano gawin. Katulad nga sa mga ginawa ko nakaraan ay inuna ko munang matapos itong mga sole. Kinahaponan nga dito na nga ako gumawa sa labas pero dahil hapon na nga kaya malamig na ulit ngayon. At dahil medyo mahaba din nga yung tulog ni Via ngayon kaya natutukan ko din nga ito. Kaya kinagabihan nga ay natapos ko rin ito agad. Yung pouch na lang nga yung kailangan kong tapusin ngayon para maipadala ko na nga ang mga ito sa Palawan. Pagkatapos nga ng Saturday at Sunday, itong pouch na nga yung aking tinutukang gawin ngayon. Papahinga din nga ako ng mga ganong araw para nga makapag-focus naman ako sa mga gawain namin sa church.
At sa point nga na ito ay nakapag-crochet na din nga ako, kaya tatahian ko na lang nga ito ng lining sa loob. At nung natahian ko na nga ito ng lining, ganito na yung kanyang naging itsura. At dahil nga natutukan ko rin ito ngayong araw, kaya nga kinagabihan ay natapos ko na rin ito agad. Nilagyan ko na rin lang nga ito ng hawakan sa gilid para nga pwede rin isabit ni purchaser. Sobrang thankful talaga ako sa Panginoon dahil finally natapos ko na rin nga ang lahat ng order sa akin sa Palawan. Kaya pagising ko nga kinabukasan ay pinack ko na din nga ang mga ito para maipadala ko na rin nga ito ngayon sa Palawan. Sobrang thankful talaga ako sa tiwala ng mga purchaser kahit nga baguhan pa lang ako dito. At higit sa lahat sa Panginoon na nagbibigay ng karunungan at kakayanan. Muli, ako si Mama Care. Thank you for watching!